Pauwi na naman tayo galing trabaho. At uh, bago tayo umuwi guys, dadaan muna tayo sa binibilang ko ng mga uh, gulay-gulay. Bawang tsaka sibuyas, yung mga twenty twenty. Tara, samahan niyo ako. At ayan, nag-L R T nga tayo guys kasi sa Balintawak tayo bababa. At uh, nandito na tayo sa Balintawak Station. At mamimili tayo ng mga burautan na gulay, twenty twenty lang tumpok.
At ayan na nga guys yung binabanggit kong twenty twenty tumpok. Ayan, twenty pesos yan yung isang balot ng bawang tsaka sibuyas.
Ito.
At yung inyong nakikita mga tumpok-tumpok na yan ay twenty twenty. At sa mahal nga ng mga bilihin sa panahon natin ngayon guys ay kailangan natin dumiskarte at magtipid.
Ating binili ay bawang tsaka sibuyas. Tapos ano, kalamansi twenty twenty lang. Pagbaba mo ng hagdan ng L R T, tapos doon tayo sa kabila mamimili ng gulay kasi mura doon sa kabila. Tara, samahan niyo ako. Kano na yan, boss? forty, no? Luya te, magkano to?
Hindi na lang ako. Hindi. Sa, ano, mga hinog pa. Sampung piso, oo. Huwag naman masyadong. Ito po. Ilan po to? Yan. Magkano?
Ito te, oh.
Bente yung ano, thirty.
Ayan, nakapamili na tayo sa Balintawak.
At ayan na nga yung napamili natin isang tumpok, twenty sa Balintawak. Dahil sa mahal ng mga bilihin, kailangan natin dumiskarte guys.